Nararamdaman mo ba na may mas higit pa na naghihintay para sa'yo? Isang nakatagong mensahe, isang senyales na maaaring magbago ng lahat. Paano kung ang uniberso ay nagtatangkang makipag-ugnayan sa iyo ngayon at inaakay ka patungo sa isang bagong landas? Ang kumikislap na kandila, ang mga bulong ng tadhana, maaaring ito ba'y higit pa sa isang simpleng pagkakataon? Magtiwala ka sa iyong kutob, dahil ngayong araw, maaaring matuklasan mo ang isang mensaheng may kapangyarihang baguhin ang iyong buhay. Samahan mo ako at tuklasin natin kung ano ang inihanda ng uniberso para sa iyo. Para sa marami sa atin, ang buhay ay isang paglalakbay na puno ng mga tanong, pagdududa, at mga sandali ng pagkakawala. Pero paano kung sasabihin ko sa iyo na ang mga sagot na hinahanap mo ay nasa paligid mo na? Nakatago sa mga pinakamaliit na senyales, sa kumikislap ng kandila, o sa mga tahimik na sandali kung kailan tumitigil ka at nakikinig sa iyong panloob na tinig. Hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. Ang uniberso ay nakikipag-usap sa iyo sa pamamagitan ng mga simbolo, ng enerhiya, ng zodiac. At ngayon, Cancer, panahon mo nang makinig. Ang kandilang iyong sindihan, ang mga kaisipan na dumaan sa iyong isipan, hindi ito simpleng pagkakataon. Ito ay mga mensahe, mga bulong ng gabay na maaaring magdala sa iyo sa buhay na iyong inaasam. Kaya huminga ka ng malalim at hayaang ibunyag ng uniberso ang matagal nang naghihintay para sa iyo. Magtiwala sa mga senyales at magtiwala sa iyong sarili. Panahon na upang yakapin ang iyong tadhana. Spiritualidad at tadhana. Sa kulturang Pilipino, matagal na nating pinaniniwalaan na may paraan ang uniberso upang gabayan tayo. Hindi ito laging dumaan sa mga malinaw at halatang senyales, kundi sa mga tahimik na bulong ng tadhana na dumadapo sa ating mga puso. Marami sa atin ang lumaki sa mga kwento ng mga senyales, tulad ng isang ibon na dumapo sa iyong bintana, o ang kandilang kumikislap ng hindi inaasahan na may malalim na kahulugan. Ang mga senyales na ito ay hindi basta coincidences, mga pagkakataon ito kung kailan ipinapakita ng uniberso ang kanyang kamay, ginagabayan tayo, pinoprotektahan. Para sa Cancer, ang mga bulong na ito ay hindi mula sa labas ng mundo, kundi mula sa loob. Bilang isang water sign na pinamumunuan ng buwan, ang Cancer ay may natatanging sensitivity sa espiritual na mundo. Ang mga emosyon, intuisyon, at kakayahang kumonekta sa hindi nakikitang mundo ay mga biyaya nila. Kung ikaw ay isang Cancer, o kung konektado ka sa isang Cancer, maaaring napansin mo na may kakaibang kakayahan sila na maramdaman kung may mali, o kung may malaking pagbabago na malapit na. Ito ang kanilang koneksyon sa uniberso. Ngunit narito ang katotohanan, hindi lahat ay nakakaalam ng mga banayad na senyales na ito. Dumaraan tayo sa buhay, abala sa trabaho, pamilya, at mga pressure ng araw-araw na buhay, at nakakalimutan nating huminto at makinig. Ngunit ang uniberso ay palaging nakikipag-usap sa atin.
Ipinapaalala nito sa atin ang ating landas, tinutulungan tayo sa gitna ng kaguluhan. Isipin mo ang kumikislap ng kandila, isang simbolo na ginamit sa mga ritual ng mga Pilipino sa loob ng mga henerasyon. Ang mga kandila ay hindi lang mga pinagmumulan ng liwanag, simbolo sila ng pag-asa, ng mga panalangin na ipinapadala sa langit. Ngunit higit pa riyan, isa silang paraan ng pagkonekta sa espiritual na mundo. Kapag nagsindi ka ng kandila, parang tinatawag mo ang uniberso, humihingi ng kaliwanagan, ng gabay. At ang paraan ng pagsayaw ng apoy, ang galaw nito, ang pagkislap ay isang wika. Isang wika na nagsasalita ng direkta sa iyo, kung nais mo lamang makinig. Bilang isang Cancer, may natural kang kakayahan na matukoy ang mga senyales na ito, kung ito man ay sa anyo ng isang panaginip, isang awit, o isang tahimik na isipin na dumaan sa iyong isipan sa tamang sandali. Ang uniberso ay nakikipag-usap sa iyo sa mga paraan na personal at makapangyarihan, at ginagawa ito dahil alam nitong maintindihan mo. Ngunit ano ang mangyayari kapag hindi mo pinansin ang mga senyales na ito? Kapag itinulak mo palayo ang mga mensaheng ipinapadala ng uniberso? Ang katotohanan ay madali lang palampasin ang mga senyales na ito, lalo na kapag tayo'y abala at masyadong nakatutok sa ingay ng mundong nakapaligid sa atin. Ngunit tulad ng kandilang hindi mawawala ang liwanag ng walang dahilan, ang mga mensahe ng uniberso ay patuloy na makararating sa iyo kung handa ka man o hindi. Walang mga coincidences, Cancer. Ang uniberso ay gumagana sa mga misteryosong paraan, ngunit kung magbibigay pansin ka, makikita mong palagi itong nandyan, ginagabayan ka patungo sa tadhana na naghihintay. Ang iyong mga emosyon, mga pangarap, at intuisyon ay mga piraso ng isang puzzle na nagsasama-sama upang ipakita ang mas malaking larawan. Panahon na upang magtiwala sa proseso, upang maniwala na ang landas na iyong tinatahak ay ang tamang landas para sa iyo. Manifestasyon at enerhiya. Sa pananaw ng mga Pilipino, ang enerhiya ay ang lahat. Sinasabi na ang lahat sa buhay ay dumadaloy sa isang partikular na enerhiya, ang ating mga iniisip, ang ating mga aksyon, at ang ating mga emosyon. At bagamat alam natin ito, marami pa rin ang nagtataka, pwede ba nating kontrolin ang enerhiyang ito? Pwede ba nating gamitin ito upang hubugin ang ating buhay at gawing realidad ang ating mga nais? Ang sagot ay, at nagsisimula ito sa pag-unawa na palaging nakapaligid sa iyo ang enerhiya, kahit hindi mo ito namamalayan. Matagal nang tinatanggap ng mga tradisyon ng mga Pilipino ang pagdaloy ng espiritual na enerhiya sa ating mga buhay. Mula sa paggamit ng mga agimat at ritual, hanggang sa taimtim na pagsindi ng mga kandila, ang mga kaugalian na ito ay kumikilos sa mas malalim na agos ng universal na enerhiya. Ngunit ang tunay na mahika ay nangyayari kapag sinimulan mong ihanay ang iyong mga iniisip at emosyon sa enerhiyang iyon ng may malay. Para sa iyo, Cancer, ang manifestasyon ay hindi lang tungkol sa pagsasabi ng mga salita upang magka-exist ang mga ito, ito ay tungkol sa malalim na koneksyon sa enerhiyang nasa loob mo at sa paligid mo.
Bilang isang water sign na pinamumunuan ng buwan, ang iyong mga emosyon ay iyong kapangyarihan. Ang iyong intuisyon ang iyong gabay. May likas na kakayahan kang maramdaman ang agos ng enerhiya sa paligid mo, at ito ang nagbibigay sa iyo ng kasanayan upang mag-navigate sa mga hindi nakikitang puwersa na humuhubog sa iyong realidad. Ngunit, pag-usapan natin ito ng mabuti, paano mo makokontrol ang enerhiya upang maisakatuparan ang iyong mga tunay na ninanais? Nagsisimula ito sa pag-unawa na ang enerhiya ay sumusunod sa iniisip. Kapag tinutok mo ang iyong enerhiya sa isang bagay, kapag binigyan mo ito ng pansin, ang enerhiya ay magsisimulang lumago. Ito ang batas ng atraksyon sa pinakasimpleng anyo. Ang iniisip mo ay iyon ang darating. Ngunit ang manifestasyon ay hindi lang tungkol sa pag-isip ng mga positibong bagay o pagsasabi ng mga affirmations. Ito ay tungkol sa pag-aalin ng iyong mga emosyon sa iyong mga ninanais. Dito nagiging makapangyarihan ang intuisyon ng Cancer. Kapag nararamdaman mo ang isang bagay ng malalim, kapag pinapayagan mong dumaloy ang iyong mga emosyon ng malaya at tapat, nagpapadala ka ng signal sa universo. Ang signal na ito ay magnetic. Ibinubuga nito ang mga oportunidad, tao, at sitwasyon na akma sa iyong pinakamalalim na mga ninanais. Isipin mo ang pagsindi ng kandila. Sa kulturang Pilipino, nagsisindi tayo ng kandila sa maraming dahilan, para sa mga panalangin, para sa proteksyon, para sa mga hiling. Ngunit ang tunay na kapangyarihan ng kandila ay nasa intensyon na nasa likod nito. Kapag sinindihan mo ang apoy, ipinapadala mo ang iyong hiling sa universo, tulad ng isang parola, tinatawag ang enerhiya na kailangan mo upang buhayin ang iyong mga pangarap. Ang apoy ay simbolo ng iyong panloob na apoy, ang apoy ng iyong passion, iyong willpower, at ang iyong paniniwala na ang iyong mga pangarap ay maaari talagang maging realidad. Ang manifestasyon, Cancer, ay hindi tungkol sa paghihintay para mangyari ang mga bagay, ito ay tungkol sa paggawa ng aksyon, at pagkatapos ay pagpapahintulot sa enerhiya ng universo na gabayan ka sa tamang direksyon. Ang iyong emosyon ay iyong kompas, at ang iyong mga aksyon ay mga hakbang na magdadala sa iyo pasulong. Ang universo ay tumutugon sa iyong vibration, at kapag inalin mo ang iyong enerhiya sa iyong mga ninanais, hindi makakatanggi ang universo at tiyak na tutugon ito. Malamang ay napansin mo na kung minsan, sa mga pagkakataong hindi mo inaasahan, parang lahat ay nauugma. Dumadating ang mga oportunidad, dumarating ang mga tao sa iyong buhay, at bumubukas ang mga pinto na dati ay pader lamang ang tinitingnan mo. Ito ang manifestasyon sa trabaho. Hindi ito mahika, ito ay ang natural na pagdaloy ng enerhiya sa universo, tumutugon sa iyong emosyonal at espiritual na alignment. Ngunit may isang mahalagang bagay na dapat tandaan, ang manifestasyon ay hindi nangyayari ng mag-isa. Ang iyong mga iniisip, emosyon, at aksyon ay kailangang magtulungan kasabay ng enerhiya ng universo. Hindi ito tungkol sa pagpapilit ng mga bagay na mangyari, ito ay tungkol sa pagtitiwala sa proseso at pagpapahintulot sa enerhiya na dumaloy ng natural.
Bilang isang Cancer, mayroon kang natatanging regalo na maramdaman kung kailan ang mga bagay ay nasa daloy at kung kailan sila ay wala sa alignment. Magtiwala ka sa iyong panloob na kaalaman, Cancer, dahil ito ang iyong pinakamakapangyarihang gabay. Kapag nakatutok ka sa kung ano ang nais mong makamit, kung ito man ay kapayapaan, kasaganaan, pagmamahal, o tagumpay, tiyak na nararamdaman mo ito. Ramdamin ito na parang nangyari na. Isipin ang kasiyahan, ang kaligayahan, ang kasiyahan. Dito nangyayari ang mahika. Ang uniberso ay hindi tumutugon sa mga salita lamang, tumutugon ito sa enerhiyang ipinapadala mo. At kapag ang enerhiyang iyon ay puno ng pagmamahal, paniniwala, at pasyon, magsisimula nang magpakita ang iyong mga manifestasyon. Kaya't maglaan ng sandali ngayon. Isipin ang nais mong i-manifest. Pumikit, huminga ng malalim at kumonekta sa enerhiya na nasa loob mo. Hayaan mong dumaloy ng malaya ang iyong mga emosyon. Alamin na ang enerhiyang ito ang susi sa pagbukas ng lahat ng iyong pinapangarap. May kapangyarihan kang i-manifest ang iyong mga nais, Cancer, at ngayon na ang tamang panahon upang magsimula. Pamahiin at ritual. Ang kulturang Pilipino ay sagana sa mga tradisyon, marami sa mga ito ay nakaugat sa paniniwala na ang hindi nakikitang mundo ay may impluwensya sa nakikita nating mundo. Mula sa mga ritual na isinasagawa tuwing mga fiesta hanggang sa mga araw-araw na gawin na gumagabay sa atin, may hindi maikakailang koneksyon sa pagitan ng ating buhay at ng espiritual na kaharian. Isa sa mga pinakamakapangyarihang ritual sa kulturang Pilipino ay ang pagsindi ng kandila, isang gawain na hindi lamang para sa liwanag. Isa itong ritual ng komunikasyon, koneksyon, at alay. Ang mga kandila ay hindi lang para sa liwanag, ito ay para sa pag-asa, mga panalangin, at para sa manifestasyon ng ating mga nais. Kapag nagsindi tayo ng kandila, tayo ay tahimik na humihiling sa uniberso. Kung ito man ay para magdala ng mahal sa buhay na mas malapit sa atin, protektahan tayo mula sa masama, o gabayan tayo sa mga mahihirap na sandali, ang pagkislap ng apoy ay sumasalamin sa ating pinakamalalim na pagnanais. Sa kulturang Pilipino, ang gawaing ito ay may espiritual na kahulugan. Ang mga kandila ay pinaniniwalaang nagdadala ng ating mga panalangin sa langit, at ang paraan ng kanilang pagkasunog ay maaaring magbigay linaw sa mga sagot na ating hinahanap. Para sa Cancer, dito lumalabas ang iyong likas na kakayahang maramdaman ang hindi nakikita. Ikaw, higit pa sa ibang mga tanda, ay may kakayahang maramdaman ang enerhiya ng apoy ng kandila habang ito ay kumikislap at nagsasayaw. Napansin mo ba kung paano kumikilos ang apoy ng kandila kapag iniisip mo ang isang mahalagang bagay? Baka kumislap ito ng malakas kapag humihiling ka ng gabay, o kaya'y naalis ang liwanag kapag ikaw ay binabalaan. Hindi ito isang simpleng pagkakataon. Ang uniberso ay nakikipag-usap sa atin sa pamamagitan ng mga simbolo, at ang apoy ng kandila ay isa sa mga pinakamakapangyarihang mensahero nito. Sa kulturang Pilipino, may mga partikular na ritual na naugnay sa pagsusunog ng kandila na tumutulong sa atin upang ituon ang ating mga layunin.
Sa simbang gabi, isang siyam na araw na misa tuwing bisperas ng Pasko, karaniwan sa mga Pilipino ang magsindi ng kandila upang humiling ng mga biyaya at proteksyon. Ang pagsindi ng kandila ay pinaniniwalaang nagdadala ng positibong enerhiya at biyaya mula sa Diyos sa ating buhay. Ngunit ang tunay na kapangyarihan ng ritual na ito ay nanggagaling sa intensyon na naroroon. Kapag nagsindi ka ng kandila, hindi lang ikaw nagsasagawa ng ritual, binubuksan mo ang iyong sarili sa espiritual na enerhiya ng uniberso. Humihingi ka ng kaliwanagan, gabay, at mga sagot sa iyong pinakamalalim na katanungan. Cancer, ang iyong emosyonal na kalaliman ay ginagawa kang natatanging sensitibo sa mga senyales na ito. May kakayahan kang maunawaan ang mga mensahe na nagmumula sa mga simpleng ritual. Halimbawa, kung napansin mong kumikislap ng malakas ang kandila habang iniisip mo ang isang mahalagang desisyon, maaaring ito ay ang uniberso na tinutulungan kang magpasya patungo sa isang partikular na landas. O kung ang kandila ay kumupas o tuluyang namatay, maaaring ito ay isang senyales na magpahinga muna at mag-isip muli. Magtiwala sa mga senyales na ito, hindi ito mga coincidences. Bukod sa mga kandila, marami pang ibang pamahiin at ritual sa kulturang Pilipino na may papel sa paggabay sa atin sa buhay. Halimbawa, sa mga oras ng pag-aalinlangan, karaniwan sa mga Pilipino ang kumonsulta sa isang manghuhula, fortune teller, o magbasa ng kanilang Biblia, Bible, para sa gabay. Cancer, ang iyong intuition ay ginagawa kang partikular na bukas sa mga ganitong gawain. Hindi ka lang pasibong kalahok sa mga ritual na ito, ikaw ay isang aktibong kanal ng enerhiyang itinataguyod ng mga gawaing ito. Isa pang popular na pamahiin sa Pilipinas ay ang paniniwala sa mga pamahiin, superstitions, na naugnay sa ilang mga araw o oras. Halimbawa, maraming Pilipino ang naniniwala na ang mga araw ng linggo ay may partikular na enerhiya na nakakaapekto sa ating mga aksyon. Sinasabi na ang Lunes ay araw ng mga bagong simula, ang Huwebes ay araw ng mga biyaya, at ang Linggo ay para sa pagmumuni-muni. Maaaring mukhang walang kabuluhan ito sa ilan, ngunit malalim itong nakatanim sa paraan ng pag-isip ng mga Pilipino. At para sa Cancer, ang mga pamahiing ito ay hindi lang mga alamat, ito ay ang paraan ng uniberso upang makipag-usap sa iyo. Ang enerhiya ng mga araw na ito ay maaaring magbigay ng mga pahiwatig at pananaw patungkol sa iyong personal na paglalakbay. Isa pang karaniwang paniniwala sa Pilipinas ay ang ideya ng mga aswang, mga supernatural na nilalang, o mangkukulam, mga mang-agham. Habang ang mga figurang ito ay madalas ituring na isang pinagmumulan ng takot, kumakatawan din sila sa balanse ng madilim at magaan na puwersa sa uniberso. Para sa Cancer, ang kakayahang mag-navigate sa pagitan ng liwanag at dilim ay isang mahalagang lakas. Ang iyong intuition ay nagbibigay sa iyo ng kakayahang maramdaman kung may mali, at mayroon kang kapangyarihan na protektahan ang iyong sarili mula sa mga negatibong enerhiya.
Ito ang dahilan kung bakit ang Cancer ay madalas ituring na isang tagapagtanggol, may kakayahang magbantay laban sa mga espiritual na banta, habang niyayakap pa rin ang mga biyayang dumarating. Ngunit tandaan, Cancer, ang mga ritual at pamahiing ito ay hindi lamang tungkol sa pagpaprotekta sa iyong sarili o humihiling ng mga biyaya. Ang mga ito ay mga kasangkapan na tumutulong sa iyo upang mag-alin sa enerhiya ng uniberso, gabayan ka patungo sa iyong tunay na landas. Habang mas nakikilahok ka sa mga gawaing ito, mas binubuksan mo ang iyong sarili sa karunungan ng uniberso. Magtiwala sa mga ritual na ito, Cancer. Hindi lamang sila bahagi ng iyong kultura, mga susi sila upang buksan ang mga misteryo ng iyong tadhana. Ang uniberso ay palaging nakikipag-usap, at sa pamamagitan ng mga gawaing ito, matututo kang makinig, mag-interpret, at kumilos ayon sa mga mensaheng ipinapadala nito. Ang pagkislap ng kandila, ang kapangyarihan ng intensyon, at ang enerhiya ng iyong mga ritual ay nakaalign upang tulungan kang matutunan ang landas na itinadhana para sa iyo. Cancer, ngayon na na-reflect mo na ang mga senyales, enerhiya, at mga ritual na nakapaligid sa iyo, oras na para yakapin ang iyong tunay na kapangyarihan. Hindi ka lang isang tagamasid sa agos ng buhay, ikaw ay isang aktibong kalahok, isang co-creator, nagtutulungan sa uniberso upang hubugin ang iyong tadhana. Ang uniberso ay palaging nakikipag-usap sa iyo, kahit sa pamamagitan ng pagkislap ng isang kandila, ang mga bulong ng iyong puso, o ang mga tahimik na sandali kung saan nararamdaman mo ang isang bagay na malalim sa iyong loob. Hindi ito mga coincidences, ito ang wika ng uniberso, nakikipag-usap ng direkta sa iyo. Ang landas patungo sa manifestasyon ng iyong mga nais, Cancer, ay malinaw. Hindi ito tungkol sa paghihintay na magbago ang mundo sa paligid mo. Ito ay tungkol sa pag-tune in sa enerhiya na nasa loob at paligid mo, at pag-alin ng iyong mga iniisip, emosyon, at aksyon sa mga puwersa ng uniberso. Ang mga ritual at pamahiin na ipinasapasa mula sa mga nakaraang henerasyon ay hindi lamang mga tradisyon, mga makapangyarihang kasangkapan ang mga ito na tumutulong sa iyo upang kumonekta sa espiritual na mundo at mag-alin sa daloy ng enerhiya. Bawat ritual, bawat senyales, at bawat panalangin ay may kahulugan. May kakayahan kang i-interpret ang mga ito, magtiwala sa mga ito, at gamitin ang mga ito upang gabayan ang iyong paglalakbay. Ngunit higit sa lahat, Cancer, ito ay tungkol sa tiwala. Tiwala sa iyong sariling intuisyon, tiwala sa mga senyales na ibinibigay sa iyo, at tiwala na ang uniberso ay gumagawa ng mga hakbang para sa iyong kabutihan. Hindi ka nag-iisa. Ikaw ay sinusuportahan ng mga enerhiya ng mundo, ng mga espiritu ng iyong mga ninuno, at ng mga celestial na puwersa na gumagabay sa iyong landas. Kaya, maglaan ng sandali upang magmuni-muni, ano ang mga senyales na ibinibigay sa iyo? Anong enerhiya ang kasalukuyan mong inaakit?
At higit sa lahat, handa ka na bang yakapin ang iyong tadhana? Ang kandilang isisindi mo ngayon, ang mga iniisip mong bagay, at ang mga hakbang na gagawin mo ay bahagi ng mas malaking plano. Ang iyong tadhana ay unti-unting nagbubukas, at mayroon kang kapangyarihan upang tahakin ang landas na matagal nang naghihintay para sa iyo. Cancer, ang uniberso ay nakikipag-usap sa iyo. Handa ka na bang makinig?